Karon usa kining Holy Eucharist, ah, ining first first Saturday of the month. Dunay mitambong karon dinhi na siya, may text siya nako, ah, Archbishop, first Saturday of the month karon. Med- medyo maayo kay I D I first Saturday of the month mao kini ah, sa beautiful tradition sa simbahan dedicated to the Blessed Mother. Ang Mama Mary, sa akong gisuot, uh, blue gayud. Apan pag-text po niya nga first Saturday karon, uh, uh, first Saturday devotion connected sa Blessed Mother, nakadunong po ko sa usa ka item nga gi-mention sa atong speaker in the document for the explanation ining special nga year, Year of Hope, Spes non confundeat. Sa tumoy dinha ana ang ang gisulat bahin sa Mahal nga Birhen, ha, nga gisulti ni ni Father Regana, ah, siya ang ah ah eh, eh, ah, sa dadala, ah, supreme, ah, supreme witness of hope, supreme extraordinary witness of hope. Timing yun, ha? Timing, first Saturday month, uh, Mama Mary, nag-assemble kita, hope ang topic, and the Blessed Virgin Mary, gihatag sa atong Santo Papa, again, kanunay man na underlining uh, ang inahan sa Dios, inahan ni Jesus, the mother of the church, ang inahan sa simbahan, siya ang uh, uh, supreme, supreme, super, highest witness of hope. Tungod di ko pag-expand sa gisu na na gi-articulate ni Father Roroy kunapod sa document niya. Why? It's good for us, L C C P, ah, to keep in mind whenever kada saulog nato sa liturhiya, meaning among the liturgies plural, ang misa, the Eucharist, giingon nila, par excellence, sa French pa, siya ang pinakanindot ba among the seven sacraments, siya ang tataw kay ba, dali ato magets, uh, par excellence nga nga example sa liturgy. Meaning pa, Father, siya ang pinaka tinaw, pinakanindot kayo, dali masabtan nga expression sa atong worship, sa atong priestly character. Mga binyagan ta, uh, kingly, sunod uh, prophetic, o niya, priestly character, kanang mo reach out ta sa Ginoo, ah, kanang pag-ampo, ang Eucharistia mao ang pinakanindot Tungod kay manguna nato pag pag-adto sa Ginoo, ang example nato, ang mulid nato, ang atong offering mismo, mura nag sa bulan pa, kujugi kumato sa gobernador kay ako'y kaila. Ikaw ikaw kuyog sa ato sa gobernador kay kaila ka. Kani ato wag kaila ang atong ihalad sa mga baka ilang ihalad. Pinaka karnero, mahalon karnero ihalad. Karon ang muuna nato sa worship kinsa? Uy, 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 kinsa muna? Jesus mismo. Tagalangit ang mo-guide nato sa worship. Ah? Ug sa diyang gihimo ni Jesus ang pinakanindot niyang worship, offering, obedience, pagsalig, hope in God, facing death sa Calvary. Calvary is always present in the Mass. Pinakaitom, pinakahadlok, pinaka-hopeless nga moment. Ha? Nawad-an sila paglaom. Kinsay mibarog, ingon ni Padre Luloy, ingon ni Pope Francis, sa Space of Holy, kinsay nagbarog sa tiil sa krus? Kinsa? Busa, di, healthy kayo ha. Kada misa, kada misa, maayo kay mga ta, naduol si Mama Mary. Because she stood at the foot of